Bagong pang-aasar na naman nila Jhong Hilario. Ganito talaga kapag mag-asawa. Iisang maleta lang ang gamit nila tuwing may travel. Hindi lang fans ang malakas mang-asar, pati na rin ang mga showtime host. Hindi titigil sa pangbubuking para sa ikasasaya ng lahat. Samantala, pagdating pa lang ng KimPau, sinalubong agad sila ng mga fans. Nakakatuwa na maraming nag-aabang sa kanila. Pagdating pa lang sa airport, siguradong daksa na naman ang taong bayan mamaya once na magsimula na ang programa. Suki na suki na sila sa mga malalaking probinsya. Napakaswerte na dumadayo pa ang KimPau sa lugar na malayo para magpasaya. Super appreciate naman ito ng mga supporters, kaya nagbigay sila ng mga nakakaantig na mensahe. Ayon sa kanila, kung ang KimPau nga naglalaan ng oras para magpasaya, syempre ang mga supporters ay totodo ang suporta para araw-araw trending sila. Sa mga nagdaan nga nilang pagbisita, nakakakilabot ang pagsasama-sama ng mga fans. Ganito na pala talaga karami ang humahanga at napapakilig ng KimPau. We are so proud of you guys. Nakakaantig na simula noon hanggang ngayon, maraming nagmamahal. Marami pang events ang dadaan. Solid fandom nito.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.